So, eto yung nagawa nila from nung isang araw, mula dun sa dulo hanggang, ayan, dito na po. Meron na lang silang ilalagay na yung maliliit sa tagiliran. Plus yung pang-close ng ano, pang-close ng dito, dun sa side na yan, para hindi mag-erode yung buhangin sa ilalim.
Wala. Wala na ako pinapaglalagyan eh.
Ayun pa, oh, ayun.
Walang kapraso eh. Yun eh.
Oh, doon muna.
Hindi naman.
Doon muna, oh.
Ah, wala, ganyan lang yun ah. Paano ko na, baka
Naglabas ka na dito na dos.
Ay, yung pinakadulong.
Simula dito, pagkuhan ka ng
Okay, hello. Good morning po mga ka-neighbors and good morning po sa ating lahat. Ayan, for today kami po ay papunta na ng Orchard Golf Course para po doon sa installation ng aming pavers. So bago po muna tayo mag-proceed sa nagbabiyahe naman na kami, ay thank you po muna ulit sa pag-follow nyo at sa pag-support nyo sa channel namin at doon po sa napapadaan sa channel namin. Thank you po sa chance na naibigay nyo para ma-share namin yung mga contents ng videos namin at sana po ay nagugustuhan nyo. Please don't forget to like and subscribe pa rin po at yung notification bell, paki-turn on nyo po palagi para kayo ay notified kapag may mga bago kaming uploads na video. Okay, sige po, proceed na po tayo. Okay, eto na po kami sa aming target area. Nandito na po kami sa gate 3 ng Orchard. Ayan. Bali, waiting lang po kami para kami ay makapasok. So, ayan. Sa ngayon, eto kami sa labas. Okay. Nagsusuot na po ng shoes ang husband ko kasi required ay naka-shoes. Okay, sige po. Okay, moving na. Pwede na kami pumasok. Sana makisama ang panahon. Maulan eh. Ayan, chinecheck pa ng guard.
Para ka rin palang pumapasok sa ano, sa Delaware. <coughs> Madaming puno.
Okay, current update. Yan, oh. Bale, nalagyan na ng halaman at yung pinapantay yung lupa, nilelevel yung lupa para paglagay ng pavers. Lalagyan muna siya actually ng sand. Pero before that, nilelevel po muna yung pinapantay yung lupa na paglalagyan para paglagay ng buhangin. Yun yung pinaka-base ng pavers ay pantay na po siya talaga. Okay, so ito yung mga pavers natin na mabibigat kasi nga ay size 60 by 60 siya. Ayan. At ito na yung isang side ng nalagyan ng halaman. Okay, is another morning. Nag-unload po uli kami ng pavers. Bale, wala pang safe na place o meron naman space sa loob kaya lang lalagyan ng halaman. So eto dito pa muna siya ina-unload sa labas.
So, bali, ayan, kailangan pong i-tamper yung lupa para nilelevel nga po kasi para siya ay pantay na pantay. So, need lang i-tamper para mas compress yung lupa niya.
Nasaan ang level ba? Alam mo ba, sasabugin rin ng buhangin yan.
Ah, boss, papatong sa
Kaya nga kailangan levelado levelado.
Iangat na lang yung boss.
Hmm?
Yung tray. Hindi na ganun na.
Hindi naman tatamaan yan eh.
Kaya hanggang dito nga lang siya sa may ilaw.
Kasi pare-parehohin mo buka ng ano.
Oo.
Oh, ba't magka... Hindi. Magkaiba buka nito. Eh, siyempre. Oh, hindi maganda. Sige.
Nandito tayo sa kanto ng ano, ng ilaw.
Yo, patungan mo ng level yan, ano?
Ba?
Patungan mo ng level yung bara. Para makita mo.
Naglabas ka na dito na dos.
Ayun boss, yung pinakadulong dulo.
Simula dito, magkuhan ka ng 40.
Yan po.
Simula doon sa, oo, magkuhan ka ng 40.
Pinakadulo.
Eh, pwede na umpisahan ng latag ng ano yun.
Ng 60.
Oo.
Tapos kawang tayo dito ng dos.
Hindi na.
Dikit na.
Mm.
So, bale, ito na po yung first na latag. So, eto yung nagawa nila from nung isang araw, mula dun sa dulo hanggang, ayan, dito na po. Meron na lang silang ilalagay na yung maliliit sa tagiliran. Plus yung pang-close ng ano, pang-close ng dito, dun sa side na yan, para hindi mag-erode yung buhangin sa ilalim. So, eto naman yung nasa harap. Ayan, pagpasok ng gate, ayan naman ang ginagawa nila. Ayan. Akala ko kanina parang tungtungan lang na maliliit. Lalagyan din pala siya ng ganun. So, in the making, maya-maya, finish na rin po yan.
Good afternoon. Tyson. Kala ko camera shy eh.
Dumi na kamay mo, boy.
Kaya hawak ng ganyan ng ano.
Meron pa ba?
Wala. Wala na ako na rin eh.
Oh, ayun pa, oh, ayun.
Ay, walang kapraso eh. Yun eh.
Oh, doon muna.
Tingnan mo naman.
Doon muna, oh.
Ah, wala ganyan lang yan ah. Paano ko na, baka maano. Niyagahol mo naman si Louie eh. Sabi ko nga ako maglalagay ng lupa para nagulagad ako.
Oh, sige, oh, sige nga. Sige daw, oh, sige daw.
Ay, tapos sabay mo.
Yo. Eh, sir, ikaw na nga.
Gawa ka kasi ng ano. Ito, bigat pala na yun.
<laughs> Tragis.
Lalo na sa taas.
Alangan pa pwesto, binuhat na eh.
Ano rin?
Eto yung pinaka ano, pang malupitang siroho.
Ito, gumamit mo. Ang kilos mo ng ano.
Mahirap yung pagka ano, sa siroho na kasi kailangan i-shape mo siya, isunod mo siya doon sa dulo.
Sana.
Or doon sa, gaya niyang bilog.
Oo, nilagay ko nga yan eh. Yan ang natira ko eh. Siyam na sako. Yan na lang ang ano ko.
Kulang pa.
Hindi ka naman na magsusukuan mamaya. Wala pa nakasama eh.
Hindi ako kung gagawin yung dalawang pahalo. Hindi kasya, no?